Maayong buntag sa tanan. Welcome dai sa ato nga power kalan. Atong i-arrange ang mga uling na dinhi, makita nato nga kini siya ingani gyud ang iyang arrangement. Kung bason pag-ayo ang cotton, no, bason nato ni. Bason, bason, bason gyud. Unya, kung wala mo ingon ani nga panghaging, pwede mo mogamit og gas. Pwede pud mo mogamit og uh, Flying Tiger o mugamit pod mo og kining krudo, pwede po na siya. Pero kung wala gid mo ana, pwede mo kagamit og lukay, bunot, karton, papel, no? Pwede ra. Nana ra, no? Kini nga kadaghan nga uling, muluto na ni siya og bugas nga ang mangaon pito ka tawo. Kini lang. Dili na ka muad pa, di na ka mudugang, no? Makatula ka, unya ang las ana makainit kag tubig. Kini lang nga kadaghan nga uling. Ato dinhi sa ilalom kung mapaso ba ka. Dili ka mapaso nganuman tungod kay ang iyang init padulong gyud sa taas, concentrate gyud dito sa lubot sa kaldero makaigo. Muna nga dali ra kayo mobukal ang imuhang gitungtong nga kaldero. Asa gyud gikan ang iyahang teknology? Nagikan ang teknology aning kalana gikan sa Australia, France, Thailand. Okay. Ang Thailand nakabisita diri sa ato sa Mindanao, gitistiran ang tanan nga mga yuta kung asa makapasa. Good news nganuman, ang Mindanao lang ang nakapasa sa yuta nga gitistiran nila. Kung naa ka na ning kalana, ang imo gyud nga maabil, no? Naa sa imong Pinoy-anan, tulo ka dagko nga mga benepisyo. Unsa ning una, makadaginot ka kanang gitawag nila og savings. Ikaduha, safety, no? Ikatulo, convenience, kung konvenyente, no? Ngano man, tungod kay duna say handle. Halimbawa, muadto mo og dagat, maligo mo, nay handle, mabitbit ba na ninyo, no? Asa gud mo makakita aning kalana nga pwede ra siya lukdo-lukdohon, no? Pwede ra pud siya imong gakos-gakuson, no? Nga samtang gasiga. Muna nga ang atong kalan unique gid kaayo. Next, unsa pa gyud ang naa dinhi? Gibutangan siya og kanang gitawag og grits insulator, kung gitawag sa uban og fiber insulator. Kanang iyang isangga-sangga diya, dili bato, dili puthaw, dili simento, only manufacturer sila lang ang nakaibalo ana. Tungod kay duna na siya sekreto.
Kini samtang nagasiga ni siya, kini nagaapil og baga. Kini siya kaning gihanig-hanig diri, nagaapil na siya og baga kay bulungan kayo. Giingon dinhi nga makadaginot ka sa uling. Pila gani? sixty percent ang imong madaginot sa uling i-compare nimo sa mga ordinary nga mga kalan. So dako kayo ang madaginot nimo. Kay ang gipairal aning kalana, kung makagamit ka, daginot gyud ka. Makadaginot ka og kwarta. No? Time and effort ngano man. Tungod kay kining kalana, dili na ka kinahanglan nga mopaypay pa. Di na ka kinahanglan nga mohuyop pa. Wala na. Wala na kinahanglan blower, dili na kinahanglan. Musiga ra iyaha tungod atong gibutang nga gitawag og great insulator. Ngano nga nakaabot man gini siya dinhi? Kining kalana, unsa man gyud hinungdan nganong nakaabil man tani dinhi? Ang gihimo sa Manila sa diha nga naggrupo ang Afrotech Asia of the Philippines, ilahang nakita sa internet nga kining kalana magsiga ra gyud. So na-enjoy sila, nagtan-aw. Muna nga ilang gibisitaan dito sa Thailand. Ako'y perting mahalaman. Kay ngun ani kadako nga kalan, nagkantidad siya og twenty mil, pero ceramic to siya. Ang gigaw, ang gihimo nila, nagpadala silang engineer dito. Gitudluan unsaon paggama charcoal stove kun kalan, no? Gitudluan sila. Okay. Ingon din ang uban, sir, dili pwede na kay ngano, masunog ang among kanon kay magsige ra siya siga. Tinuod na kung di gyud nimo bantayan ang imuhang kanon, sunogon gyud siya tungod sa kainit kay times three man. Ang paglungag ingon ani, sa diha nga mutungtong na ang kuan ang imuhang kaldero nga dunay bugas, pagbukal gyud ato pag-abli nimo, gamay na lang ang tubig. Imo ang takluban, ibutang nimo sa daplin. Dahil mo na ng panahon na nga mag-utan ka, no? Or magpirito. Pag human ana og pirito, ibalik nimo to. Within three minutes, you call mommy and daddy, table is ready. Next, ingon dinhi, safety from hazardous environment. Ngano man, ang atong kalan wala siya chemical nga gibutang, no? Nga makadaot sa atong environment. Next, safety and explosion resulting to burn properties. Ang atong kalan, safety. Ngano man, dili pa nimo buto. Na, hikapan ninyo, gainit ba? Wala gyud siya mag-init diri. Mahikap ra gyud siya, no? Mo ni ang nakanindot sa ato nga kalan, no? Kay mahikap-hikap ra. Ang uban moingon sila nga pila man di ay na. Mo na pag-ingon ni Judge Engineer, ingon niya, ingon niya sa kuha nga kung ako'y magbaligya ning kalan na tama-tama gyud ang iyang presyo, moabot gyud siya og singko mil. Ingon pa niya, nganong singko mil? Tungod kay ingon nimo, daginot na ka, savings ka. Unya ikaduha, dili na ka mohuyop, wala na paypay, wala na blower. Unya ang ikatulo, duna siya warranty. Kini siya, kung mag-uling na kay, compare nimo sa isa ka tangking L P G, upat ra ka taro nga uling ang imong magamit Equivalent sa isa ka tangke nga gasol. So daginot gyud kayo. Kung imong kwentahon sa isa ka bulan, muhurot ka og isa ka tangke nga L P G. So sa isa ka tuig dunay unom ka bulan, pila imong gasto? dose mil. Samantala niini, kaisa ra ka mopalit. Unya ang iyang mga sugnod, ang iyahang pwede nga imong sugnod dire nara sa atong palibot makita nato. Pwede ta makapalit og twenty nga uling nga pwede nato maka makaluto na ta. Atong tan-awon kung unsay resulta sa diha nga mabubo na siya. Okay. Atong sulayan, wala na baga, ato nang gibubo. Kung muaso pa ba siya, nga bisag wala na baga, kay tuwa naman ang baga, gibubo naman to nas gawas. Okay. Hmm. Kita ninyo nga kini siya nga kalan bisag wala na baga na makita nato nga gaaso-aso siya. Ngano man, tungod kay kining iyang grease insulator nagabaga nga nagabaga siya. Ang iya gyud nga grease insulator nagaapil pa gyud siya og baga. Muna nga nagaaso siya, no? Nagaaso. Okay. So, tuwa nang baga dito. Unya naa, nagsige siya aso, siguro musiga pa gyud siguro ni. No? Musiga pa gyud siguro ni. Okay, na.
Last Bobbers Marketing. Introducing Power Kalan. Flaming towards economy. Power Kalan is a very unique charcoal stove for households or commercial purposes. Why unique? First, because it has great insulator to preserve the heat within the stove. Second, it is made of cement and galvanized iron to provide best quality and durability. Third, it is mixed with carbon ash to regulate smoke odor while cooking. Special benefits for the users. Savings. You can save up to sixty percent charcoal consumption. Save money, time and effort. Safety. Safety from explosion resulting to burned properties. Safety from hazardous environment. Convenient. Operates very efficiently without the aid of any blower. Power Kalan is an original technology from Australia, France and Thailand, and ready to use for households and commercial purposes. At least five years lifespan, with six months warranty. And affordable, compared to other products. Last Bobbers Marketing offers different sizes of Power Kalan.
We have small, that can hold fifteen kilos. Medium, can hold thirty kilos. Large, can hold forty kilos. And extra large, that can hold sixty kilos. Power Kalan Unique Charcoal Stove. Flaming towards economy.